Hi guys, and welcome to my YouTube channel. This is THINAY T V. Uh, so for today's video guys ay uh, it's all about our ginagawa everyday kapag may pasok. So but before that, mag-intro po muna tayo. So ayun nga guys, ngayon na nagpe-prepare ako kasi pupunta ako sa school ng alaga ko. Susunduin ko muna siya. So everyday, tatlo ang school na pinupuntahan ko. So nag-prepare na ako ng baon ko. Tapos yung bag niya. Kasi maya-maya mga eleven thirty ay bababa na tayo. Sunduin ko siya sa morning school niya, yung sa special school niya, and then ihatid ko siya sa regular class niya na ano, K three. So yun lang. And let's see sa biyahe na natin mamaya at sa mga school na pupuntahan ko. So ayan nga guys, alis na tayo. Ayan, nag-aantay tayo ng lift. Aalis na tayo.
Video yan tayo. Video ka na naman. Paano to sa YouTube ko?
Alis na yung mga kunyang. Diyan sa, sa likod nagtatago. Si Rose yan, ito daw.
Nag-aantay kami ng minibus ten. Ay, si Pango. Yan, si Aiden. <laughs> Nag-aantay kami ng minibus ten.
So, ayan nga guys. On our way na po papuntang English Mission School, yung panghapon na school ni Aiden. So, kumuha lang ako ng uh, konting uh, video sa biyahe natin kasi mas mahaba-haba po ito kung kukunin natin yung buong video. So, kumuha lang ako ng mga uh, konting video sa biyahe natin papunta ng English School. So, ayan, and uh, medyo malapit-lapit na po tayo dito.
At yun nga guys, nakababa na kami ng minibus. At yun nga, maaga kami nakarating dito. <laughs> Tingnan nyo yung dala kong bag, marami. Dalawa kasing school. O, Aiden, oh, name tag mo. Name tag, huwag ka dyan. Your name tag, oh. Aiden.
Lusot man yung ano mo, lusot yung... Um, you want to eat egg? Ayan. Gusto niya maglaro, kaso siya lang mag-isa dito. Oh, ayan. Kaya sariling <laughs> sikap siyang maglaro mag-isa. Wala pa yung mga kalaro. Kaon itlog ang among bata. Kaya instead na crumbs or candy, bata na ano na ng itlog. Ba't di kayo pumasok doon?
Wala, tinamad yung alaga ko.
Ha?
Tinamad.
Ah? Kaya hindi pumasok sa hipon.
Hindi na pinapasok. Hindi pa kayo pumasok?
Pumasok!
Ano si ano?
Ay! <laughs> Shout out Kunyang! <laughs> Punta na tayo ng park at doon tayo mag-aantay sa isa kong alaga hanggang alas tres. So, pupunta na tayo sa park and then tayo maghihintay hanggang alas tres ng hapon kasi alas tres yung labas ng isang alaga. Tamad na kasi akong umuwi kasi nakakapagod magbiyahe. Kaya ano, antayin ko na lang hanggang alas tres. At yun na nga, nasa park na tayo. Pusa. Dito na ako magtambay hanggang alas tres. So yun guys, kakain tayo ng lunch. Kala mo naman kung ano yung lunch ko eh. <laughs> Itlog lang man naman. Ito lang, ito lang yung lunch ko guys. Para bawas tayo sa timbang. Itlog lang. Tapos may ano tayo, may konting asin. Habang nag-aantay ako sa alaga ko, ako lang tayo dito. Kasi, alas dos pa lang. Alas dos pa lang. Labas. Parking tayo.
So ayan guys, habang naghahantay ako ng tawag na isang alaga ko. Yan yung ginagawa ko. <laughs> Nagpe-play. Tapos nag-stop ko. <laughs> Yun ang ginagawa ko guys kapag dito ako sa Taiwan. Habang nag-aantay ako ng oras ng pagsundo ko sa alaga. Ganun lang siya. Walang katao-tao. Ako lang mag-isa. Kahit doon, no. Ay, wala lang. Yung tao lang dito yung nasa guard house. Guard house.
So, pauwi na kami guys. Nasa bus na kami. Pagdating namin dito, diretso ko na yan siya hatid sa kanyang tutor. So, nasa tutor na siya. Pagod. <laughs> And now, pauwi na tayo. Dito na tayo sa building natin. Pagod. Tapos mamaya, uh, four fifteen o four twenty, bababa na ako para sunduin si Aiden sa school bus. Ayan. At yun na nga guys, kararating lang namin sa bahay ni Aiden. Si hi to. Na nagsundo ako sa kanya, so kararating lang namin sa bahay.